Okay, good afternoon guys. Welcome po sa aking channel na to. Yan, today's vlog. Balik tayo ng four two eight na fourteen forty-eight sprocket combination. Uh, kasi yung dating ginamit ko na five twenty na twelve thirty-eight, uh, nahirapan ako na mag-adjust ng kadena at sumasabit yung kadena at sprocket mga guys. Yan. Bago na to yung sprocket set. Ayan. Ito po yung sa unahan, fourteen teeth to. Tapos forty-eight. Yung kadena mga guys is four two eight H one twenty. Yung four two eight H mas makapal po siya kaysa manipis na four two eight. Yung one twenty is haba to yung mga guys. Uh, last year po yung na-vlog natin ng fourteen forty-eight na sprocket combination. Ayan. Ito na po yung guys na standard pa rin ito ng four two eight to. Ayan. Kasi yung five twenty hindi siya umobra sa adjust. At saka medyo maingay po siya. Kagaya ito. Kasi yung napapansin ko, ah, pabalik-balik na lang ako sa pag-adjust ng kadena pero malawlaw pa rin. Hindi gaya nito sa forty-eight ay sakto lang yung higpit nito. Kailangan guys, ah, naipost ko yan kagabi to sa YouTube kung aling mas maganda yung four two eight or five two zero. Ang suggest nito ng subscribers sa akin is four two eight. Ayan. Ayan po yung guys. Low speed to. Yun lang mga guys sa vlog nito about sa sprocket ng Barako one seventy-five. Hanggang dito lang po sa susunod na vlog. Paki-subscribe, press the bell icon, piliin nyo all para lagi kayo update sa aking mga videos. Maraming salamat. God bless you. Ride safe everyone at mabuhay po kayo lahat.